Dito tayo ngayon sa park na malapit po sa Kapitolyo ng Lingayen. So makikita natin dito ang isang monumento na siyang nagpapatunay sa atin na ang panggobyerno ng Lingayen, Pangasinan ay napakatatag. So meron tayo dito kay Governor Aguido Agbayani. Siya po yung tinatagurian nilang pinaka-longest na governor na namamahala dito sa Pangasinan. So kung makikita natin dito, ito ang napakalawak nilang park. Okay, napakalinis at napakalawak ng park kung saan lahat ay pwedeng mamasyal, pwedeng umupo, pwedeng ang mga kabataan ay pwedeng mag-uumpukan at magkakaroon ng pag-uusap, bonding-bonding. So, ito ay papunta na po ako sa Kapitolyo, no? Itong Kapitolyo ay napakalaking building kung saan ito ay pinturado ng puti, no? Tsaka napakaganda ng kanilang Kapitolyo. Sa gabi po ito ay nagniningning sa gabi. So, dito po pinapakita ko po doon sa mga reels ko po kung gaano po kaganda ito sa gabi. So, ito ang kanilang Kapitolyo ng Province of Pangasinan. Ito yung kanilang building, no, na tinayo by the government for the administration of a civil state na nagpo-promote ng tinatawag natin na life, liberty, and the pursuit of happiness. So, ang kanilang pinaka-goal dito ay pagiging masaya, pagiging malaya. So, kung makikita natin ang mga tao ay makita natin na talagang masaya sila sa kanilang probinsya at makikita natin na ito'y napakapayapa, napakapayapa at napakalinis, no? Pwede ka dito mamasyal, pwede ka dito na magmuni-muni, okay? So, minsan may mga upuan, maraming upuan kasi baka may program sila na ginaganap, no? So, pero dito mo talaga makikita in Lingayen, Pangasinan. Ito ang kanilang capital of Pangasinan, kung gaano po katatag ang kanila pong panggobyerno at kung paano inaalagaan ng kanilang government ang happiness o kaligayahan ng mga tao. So makikita natin may mga nakaupo sa park, kaya bonding-bonding with friends, at nape-preserve pa din nila ang mga puno. Okay, mga puno na to, hindi nila to pinutol para maging lilim, maging pahingahan ng mga tao. So, Itong provincial or province of Rizal na tinatawag natin na municipal building. At ako nga tawag ko dito ay palasyo, no? Kung kayo'y pupunta sa Lingayen, kailangan puntahan niyo po ito. Dahil ito ay pinuntahan ko dahil malapit po ito sa Baywalk, kung saan po andun yung dalampasigan or andun yung beach, kung saan po ay doon ay napakaraming tao na namamasyal din dahil sa kanilang napakalapad na shoreline. So, don't miss the opportunity na masilayan nyo po ang ganda ng Lingayen sa pamamagitan ng pamamasyal ng kanilang mga parke at ang pagbisita dito sa kanilang tinatawag natin na palasyo, okay, bahay ni Gobernador. Nandun sa likod pala ang bahay ni Gobernador. Ito po ang kanilang municipal palace or palasyo para sa mga hindi pa po nakakapunta dito. Ito'y sinisimbolo na para siyang nasa Amerika ka. So, parang nasa American style ang kanilang ano. So, parang White House. Ako po'y pasensya na kung hindi ko alam kung ano ang tawag, pero ito'y akin lang na ito po'y parang White House para sa akin. Okay, kung may mga tawag man na formal dyan, eh, kayo na po ang mag-correct sa akin. Basta sa akin pong, ito'y, sa akin lang pong description, ito po'y matatawag ko na palasyo. At ako'y manghang-mangha po dito, kaya ko po ito fini-feature dito sa akin pong vlog, mini vlog ko po, na hindi naman masyadong techie, pero basta iniengganyo ko po kayo, iniengganyo ko po kayo na pumunta dito at minsan naman ay mamasyal sa park. Kahit mag-isa po kayo ay pwede po kayo dahil ang park na po na ito ay very pet friendly, child friendly, at tourist friendly po. Hindi ka po makakaramdam dito na ano ka po, dinidiscriminate ka po nila. Masaya po silang makapaglingkod sa inyo at very safe naman po ang pagsakay sa mga e-jeep or tricycle dahil po ay ihahatid ka nila sa tama pong lugar. At dahil naman po ay magkatabi-tabi lang po ang Office of the Government dito, lahat halos ay magkakalapit kaya hindi ka po mawawala. So, makikita natin ito'y binibisita din ng mga enthusiast, ng mga photographer and videographers at mga tinatawag natin na mga nagti-TikTok, nagre-reels. Ito po ay talagang, ito po ay kanilang subject ng kanila pong content. Ay kahit ako ay manghang-mangha, hindi ko alam kung ano i-content ko. Basta ang sa akin po ay nakapunta po ako sa palasyo. So dito lamang po ako at mamaya ay magba-vlog din po ako banda po doon sa papasok ng Baywalk. Sisimula po ako doon sa palasyo din ni Governor. Okay, thank you, folks.